Hi, Manay. Magandang magandang gabi sa'yo, Manay. At alam ko maganda ka pa sa gabi. At magandang umaga. Hanggang tanghali, hapon na rin. Sana nasa mabuti kang kalagayan at ligtas ka sa anumang uri ng karamdaman. At hangad ko rin na meron kang mabuting kalusugan sa mga oras na ito. Manay, alam ko na baliwala naman ako sa'yo. Kasi siyempre, hindi pa tayo matagal na magkakilala. Nasa Hong Kong ka, andito ako sa local. At alam ko rin naman, baliwala ako sa'yo lahat eh. Kasi sino lang ba naman ako? Eh, hindi pa nga tayo nagkikita ng personal. Hindi pa tayo magkakilala ng lubusan. Kaya naman lahat naman ng sasabihin ko, hindi ka maniniwala eh. Diba? Pero ngayon, Manay, tatapatin kita. Diba? Sana huwag mo akong babaliwalain. Kasi mabuti ang layunin ko sa'yo. Promise. Ngayon, tatapatin na kita. Tayo ay hindi na pabata. Hindi na babawasan ang edad natin. Di ba? Nadadagdagan yan araw-araw. Di ba? Ngayon, Manay, sana naman kausapin mo na ako. Replyan mo naman ako. Eh, replyan mo naman ako, pero madalang pa sa patak ng ulan. Ngayon, Manay, tatapatin na kita. Eh, ako ay nagsasabi sa'yo ng totoo. Hindi na nga tayo pabata. Nagkakaedad na tayo. Gusto ko na ng tahimik na buhay. Pasensya ka na kung ikaw yung pumasok sa isip ko hanggang sa dibdib.
At talagang nagtatapat ako sa'yo ng totoo. Aaminin ko, mahina ako. Madali lang ako magkagusto. Malambot lang ang puso ko. At ngayon, Manay, tatapatin kita ulit na ang katawan ko ay punong-puno ng pag-ibig sa'yo. Totoo yan. Sabi nga sa Bicol eh, ang lawas ko ay panong-pano ning pagkamoot sa imo. Promise.